근데 어디로 가야 돼? 나 기치.
그냥 쭉 가. 여기, 여기, 일로 와. Guys, good morning. Nandito kami sa airport. It's January 29. Kasama ng si Inday at saka si Suyan. Si Suyan dito lang, hanggang dito lang si Suyan sa Jeju Airport. Hatid niya lang si Imo. Ayan. Hatid niya lang si Imo dahil uuwi na si Inday sa Pinas. Ayan, Jeju International Airport. 7:30 na ngayon. 9:05 yung flight namin papuntang Gimpo. And then, yun, yung flight ni Inday is mamayang gabi pa. Pero yung flight ko kasi pabalik is alas 3. So, kailangan ko na bumalik agad. Ayan. So, akyat kami doon sa second floor. Paliwa! Yun lang, iwan na si Inday. <laughs> So, dito kami sa second floor, guys, kasi dito yung check-in. Dito kasi yung departure. So, i-check-in mo muna namin yung baggage niya. Isang piraso lang naman. Ayan. Sina 도와줘. Diri na. Ako second floor, may third, sa third floor pa pala. 1층 들어가야 돼. 에스컬레이터 타고. 에스컬레이터 타고. 아니, 수연이. 수연이, 이제 가야 돼. 어, 아니야. 에스컬레이터 타고 1층 가야 돼. 세나, 이모 안녕해. 안아줘. 세나 안녕.
조심히 가.
응, 가자. 응. Sa baba. So, check-in na kami, guys. Ayan. Ikaw, day, tara ka dito. Ah. Kami sa gate 3A kasi dito kami sasakay. Starjet yung ano namin. Starjet yung plane namin. Nagsuwat si Manong?
그동안 잘해주지 못한 것 같아 미안해. 오늘 하루 종일 기분이 다운이었어. 다미가 필리핀에 간다는 생각에 많이 고요한 거야. 근데 다시 만나면 해. 그때는 다미가 지금보다 더 행복했으면 해. 안녕. Bye.
탑승 안내 말씀드리겠습니다. 9시 5분 서울 김포로 가는 이스타항공 2522편은 지금 3번 A 탑승구에서 탑승을 시작합니다.
어떡해.
탑승 마감 시간은 출발 5분 전입니다.
<laughs>
Passengers departing on East to Seoul.
진해에서 원주로 가신 손님 여러분께 죄송한 탑승구 변경 안내 말씀드리겠습니다. 8시 50분 약 15분 정도 지연 출발 예정인 진해 472편 원주 항공기 탑승구가 3A에서 12번, 3A에서 12번 탑승구로 변경되었사오니 손님 여러분께서는 변경된 12번 탑승구로 이동하시기 바랍니다.
Ito, ganito lang. Ako binibigay rin nga more like kanang one gid ay tinuod tinuod jud ay
그래서 죄송한 탑승구 변경 안내 말씀드리겠습니다.
Pag
8시 55분에서 약 15분 정도 지연 출발 예정인 진해 402편 청주행 탑승구가 3A에서 12번, 3A에서 12번 탑승구로 변경되었사오니 손님 여러분께서는 변경된 12번 탑승구로 이동하시기 바랍니다.
Mubiya na ka sa imong hometown, imong birth kanang one birthplace, tas moadto ka sa Kadto nimo i-spend imong kanang imong teenage years, kanang early 20s kay kuan. Di na nimo ma-feel nga kanang home country nimo ang imong birthplace. Ma-feel nimo ang home country nimo kung asa ka nag-spend sa imong kanang teenage years. Kaya at some point in your life, dito na ka nag-grow, dito na nimo nakita ang mga kanang open, kanang kuan, work, nag eye-opener na ba sa imo ha? Hindi ang ato nimo na-meet ang kanang mga tao which kanang kuan helps you kanang grow.
So, we just get on the plane, guys.
선반을 여실 때는 안에 있는 짐이 떨어질 수 있으니 주의하시기 바랍니다.
And 9:05, yun, mag ano, alis na yung plane, mag-depart na yung plane papuntang Gimpo.
또한 기내에서는 보조 배터리의 사용을 자제해 주시기 바랍니다.
And it's so sad.
고맙습니다. Dear passengers,
Will be landing shortly. Please make sure that your seatbelt is securely fastened.
Hi! Diretso na kami ng Incheon. Mag-ano kami, mag-take kami ng subway. Sakay kami ng subway. Isang oras din yung biyahe.
Papasok sa C, counter C.
C?
Oh, counter C. Mag-check-in. Nakakalibog man diri, day. Nalilibog ako, day. <laughs> Nalilibog.
Ay, volunteer dito sa
Lito. Alo, grabe. Ang lawak ng ano, ang laki ng Incheon. Nakakalito. Alo, grabe. Ang lawak ng Incheon. Oh my God. Siguro pag ano, basta patanga-tanga lagi diri, day, mawala jud ka, day. <laughs> Di ka kaulig Pinas, day.
Ay, Diyos ko, pero di mo ko ma-find ano, uy.
Di po, day.
Kay na ano ko din eh.
<laughs>
Ano ka na mo ko
Joke-joke ra na, day. Sobrang lawak ng Incheon, Diyos ko. Mawala ka talaga dito.
Di, siguro pagka ng first time ni mo mulupad, pag possible nga mawala ka, pero pagka ng arrival ka, kaya syempre naman kayo mga kaubanan.
Kung sa bagay.
Hindi mag-claim na lang mo ka sa bag.
Day, kung mag-isa ka lang nagpunta dito, day. Makarating ka kaya, day?
Importante kung maglagpas ko sa days, kaya ako sa airport.
Ah, <laughs> grabe. Ah. Doon tayo, day, kasi yung baggage mo. Eh, oy, hala, si robot. Dito yan. Nakikita ko sa ano, sa TikTok. Sikat yan. So mag ano muna tayo, guys, mag-check-in muna tayo ng baggage ni Inday. Ito na lang pala kami kakain.
First meal, and ano,
Last meal dito sa Korea.
Dili man siya i-take na last meal. Kaya to be continue pa man siya, no?
<laughs> So ito na yung ano namin, yung lunch namin. Ayan, grabe kagutom. Sobrang gutom talaga as in. Kain na, day. Na kami dito sa gate 2.
Hi, guys!
<laughs> I'm so sad. <laughs> I'm so sad.
Ay, kanang part of me nga kanang kay syempre nga babay ko other friends.
Like, nagsugod lang kag uban-uban ako kauban nila Ate Marisa. Like, after nimong mag-move sa mo ah.
Katong dati pa kay murag kanang huwag sa nalit kay ana bitaw.
Ha? Hun
Kanang empty kaayo okay.
Wala kay friend.
Oo, ano. Like basta dati ko na ay pamuli sa Pinas kanang karon kay murag kanang little by little pa patunod 24 ta padulong na ko 24. Nga doon ako na feel nga murag ka gani. Nga doon nagsugod akong maturity ba. Maabot siya sa time na kanang balik siya ko ngayon. <laughs> Yakso. Promise.
Ayog minyo sa Pinas ha.
<laughs>
Diri niingon ba to suyo nag si Sujin nga diri kuno ka magminyo. Diri lagi kuno ka magminyo.
<laughs> Kasi po na ka na nga bugat ka ay mo lang ato kay ang mga bata. Kay kuan ba like napaduol na kayo kung loob sa mga bata ba?
They're very kind ba ya? They're very sweet.
Wala pa na ako na feel ko.
Siyempre, bata pa man ka, i-pursue na nimo imuhang kuan, imuhang goal ba? Goal. Tapos after ni ana, pag halimbawa ka nang sa bani, stable na ka, like ready na jud ka ba?
Mao lang ko.
So kuan. Okay man mag boyfriend boyfriend on the process, pero kinahanglan balance jud bitaw. Kinang dili jud mawagtang ang imuhang focus dito sa imuhang goal jud para ma-achieve nimo siya.
Tapos ko ang tawag ani mao lagi to sabi na ko kaganihan na kanang like so mabalik man ko sa kuan birth kuan ba, birth country, birthplace. Pero kaya na ko kay kuan it won't feel like home. Ala like ang <laughs> kanang tawag a part of me pa murag ka ng kuan maglangan nga kanang place.
Siyempre kay diri man ka nag-grow.
Diri na nga business. I was on 19 na ba ko na.
No.
Ako lang, ano lang, murag to. Lately ko na na-realize di ka nung pahapit ako ulit like
Ano man jud na. Ma-realize mo gud nimo ang importance bitaw sa isa ka bagay pag halimbawa kanang feeling nimo murag hapit na mawala si imuha yun ana. Siguro kuan pud siya kanang isa pud siya sa way bitaw para ma-realize pud nimo nga in the future, if you have something that you think is very important for you, then you have to value it, like you have to take care of it.
Unang, for me lang, for me kuan ay like dili na ko siya i-take as kanang like last step na ko diri.
<clears throat> Kay we don't know what future holds man. 'Di ba? So we don't know if you can come back again like this year again, or we don't know if you can come back this December or Christmas, or if you can come back again.
Ko sa Christmas siguro.
<laughs> Boring man Christmas nga ri.
Pero kuan ba so kanang boring siya. Pero sa bahay ba we always make sure to kuan make it not the ordinary.
Oh, mao jud, mao jud.
Not the Usual celebration kano through kaning Korean tradition.
Oh, iba ang culture sa amo ang balay.
Iba ang atmosphere.
Yeah. Iba jud ang culture sa balay. Ang kuan, the people that you've met are good people. Pero there are some people also naman pud nga kanang kuan bitaw, they prefer to go back home kasi their experience here in Korea wasn't good. So ang imong experience man gud diri kay nindot man gud.
Oh, like tanan.
So mao na nga naka-feel ka og emptiness bitaw.
It's the End of the day.
You still have to face the real situation.
I'll be back for sure.
Yes, of course.
I will be back. Like, this is not yet the end.
<laughs>
To be continued. Dot dot dot. Dot dot. To be continued. Dot dot.
Oh, dot dot dot.
Like, thank you ka ate, kay Kumbo, kay Ate Cholet, kay Ate Sheila, pagkahuman. Sa mga bata. Ano, kay ko sa mga bata. Pagkatapos ka lang harmony, kay kanang, oo, isad po siya, no, kala, ngano tara mag, <laughs> ani kay ak mom and lo ni ate, syempre, para gani harmony na po na ko ba, o pagkatapos taro sa harmony sa mom and lo po ni ate. And then, kani kay Abiti, sa akong mga kuya din. Salamat sa kuan. Salamat sa tanang help. Kay Abigail, kay Vincent.
See you next time.
See you next time pagkatapos mo to. Ate, thank you.
<laughs>
Abot diri sa ate sa Incheon. <laughs> Oo, tapos si ate halos nag-asikaso tanan ba. Like, kuan na kaayo mo kay napadali ra kayo ako biyahe si ate nag nag-prepare sa tanang papers.
<laughs> Of course.
Kuan. Oh, balik lagi ko.
<laughs> Balik lagi. Balik man ka.
Lagi ko diri pa.
<laughs> Ka. Oh. Ka. Oh. <laughs> Pabalik na ako ng Gimpo Airport. Ayan, mag-isa na lang. <laughs> Kararating ko lang dito sa Jeju, guys. And ayan, umuulan dito sa Jeju. Pero kanina sa Seoul, maaraw. Yun. So, mamayang alas 9 yung flight ni Inday sa pa Cebu. Kasi ano siya, sa Cebu yung dadaan siya doon sa Cebu. So, Yung next vlog natin, mag-vlog tayo na wala si Inday. Like, nakaka-miss kaya. Parang nakakapanibago kasi, oh, for less than 2 years, for more than 1 year, like 1 year and a half, kasama namin si Inday sa bahay. And kasama namin siya sa mga vlog. And then ngayon, hindi na natin siya makasama. Hindi nyo na siya makikita sa mga vlog ko. So yun, nakakalungkot. Nalulungkot talaga ako.